Shout out sa inyo lahat mga katropa dyan. Oh. Magandang hapon. Ano oras na? Alas dose trenta na oh. Dito tayo ngayon sa Nonas L R Station. New arrival sila ngayong November twenty-seven, two thousand twenty-five. Ito yung hawak ko. Jordan three. Kaso medyo mahal pa ito pag new arrival, two thousand two hundred eighty. Ayan oh. Patrip yung mga tropa yung mga sapatos dito. New arrival oh. Daming sulit oh. Tara, ano pa hinihintay nyo? Let's go! Alright! Yun mga tropa, shout out sa inyo lahat. Magandang hapon. Ayan, yun oh, Anson Supermarket Department Store. Doon, L R T. Tapos dito lang kayo kayo mga tropa, pagbaba nyo. Yun, doon tayo sa bandang dulo. Nandun yung ukay-ukay shoes. Tingnan natin kung ano meron. Blouse, eighty-five na lang mga tropa yung mga garments dito. Blouse, ito pa. Daming people meron katropa oh. Tingnan naman yung mga garments dito, bagsak presyo. T-shirt polo, magkano lang yan? Pedal, one thirty. Tapos jacket, two hundred twenty. Yun, dito na tayo sa mga sapatos mga tropa oh. Tingnan natin yung Chinese kung anong meron. Ayan oh. Wow! Kita niyo yung mga tropa yan. New arrival shoes. Ayan. Bagong mga sapatos dito katropa nakaraan. Vlog natin sixty percent off ngayon. New arrival na. Wow. Ayan oh, six hundred eighty lang mga tropa oh. Nike. Tingnan natin mga sapatos pa. Ito, Banso. Kasi medyo maliit lang. Ang ganda na ilalim. six hundred eighty lang mga tropa. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ito, tingnan natin yung Nike na triple black oh. Wow, ganda na ilalim po. Sulit po. Magkano presyo? one two eighty. Tapos ang size, yun, size nine mga tropa ang size nito. May kapartner yung sulit pa rin oh. O Nike na triple black. Sulit pa. Tara, anong pa hinihintay nyo? Samahan nyo ako hanggang dulo. Let's go. Yun mga tropa, oh. Uunahin muna natin yung mga Converse dito. Yan oh. Magkano presyo nyo rival? one thousand two hundred eighty ang size. Yan oh. eight hundred, eight point five <laughs> mga tropa. Ito, Banso. Yun, ang ganda ng ilalim mga tropa. Oh, sulit po. Magkano presyo nito? Oh? one thousand eighty lang. Meron kang Vans, new arrival, ukay-ukay shoes. Tingnan natin size. Yun oh, U S size eight mga tropa oh. Daming sulit ngayon mga tropa oh. Ito pa oh, Converse oh. Oh, magkano presyo? one two eighty. Tapos ang size, yun, medyo malaki yung tropa oh, nine point five oh. Patip itong mga ano dito, Converse, pang forma, pangharabas. Ito, Vans, ang ganda ng dito, sulit pa yung lalim oh. Magkano na presyo nito mga tropa? Ano, one thousand eighty.
Meron ka ng Vans na new arrival. Tingnan natin size. Para sigurado tayo mga tropa. Ayan o, nasa ilalim ang size nito. Yun, size nine mga tropa. Ang ganda nito. Oh. Ganda ng ilalim oh. O, tingnan natin, Vans pa rin ito. Oh. Wow. Vans, tingnan nyo naman katropa oh. Magkano lang? one thousand eighty lang. Tapos ang size, yun, eight point five mga tropa ang size nito. Ito pa oh, Vans pa rin oh. Daming sulit na Vans dito mga tropa oh. Magkano lang siya oh. one thousand eighty. New arrival, tingnan natin yung size. Kaso hindi natin makita ang size nito katropa. Ito. Ano kaya ang size nito? Yun, nine, nine point five mga tropa ang size nito. Baka trip mo to. Ito pa, oh, Vans pa rin oh. Wow, daming sulit na Vans dito mga tropa. New arrival oh. Goods pa ilalim oh. Magkano lang yan? one thousand eighty. Meron ka ng Vans na new arrival. Tingnan natin size. Yun, eight point five mga tropa ang size nito. Naghanap ng Vans dyan. Vans lover. Tingnan natin to. Tingnan natin to. Asik na to. Ganda ng color nito. Yun. Magkano? one thousand two hundred eighty new arrival. Tingnan natin size. Ang size yan. nine point five. Yun, nine point five mga tropa. Asik oh. Ganda ng color din nito yung tropa oh. Goods pa ilalim oh. Kunting gasgas lang ba? Ito pa, tingnan natin tong Brooks na to. Kano lang oh, one thousand eighty. Yung goods pa ilalim. Tingnan natin size. Good condition pa to mga tropa oh. Size eight U S mga tropa. Ano, baka trip nito oh. Brooks. Hanap pa tayo ito. Tingnan natin yung Nike na Pegasus na to oh. Yun, one thousand eighty. Ito lang siya mga tropa oh. Kunting gasgas lang. Tapos ang size, kaso medyo maliit lang mga tropa to. seven point five oh. Ganda ng color din ng tropa oh. Pang running shoes yun. So medyo maliit lang, seven point five. So tingnan natin itong Nike na Air Max na to. Yun. one to eighty lang. Goods pa ilalim oh. Makapal pa. Tapos ang size, yun, size ten mga tropa. Nike Air Max mga tropa, new arrival. Ito pa. Ito, Vans din mga tropa. Ang ganda ng Vans to oh. Ganda ng ilalim oh. Oh, ganda ng ilalim, one to eighty lang, new arrival. Tingnan natin size. Yan ang size oh. Yun, ten point, ten point zero mga tropa ang size nito.
Ito mga tropa, oh, tingnan natin yung Adidas Instant Mint oh. Gwapo pa oh. Tingnan natin ang ilalim kung solid pa, solid pa ilalim oh. Magkano presyo? one to eighty lang yung new arrival mga tropa. Ayan ang size oh. ten point five. Ayan mga tropa, ang ganda ng loob pa oh. Kinis pa yung muka, gilid. Tapos ang ilalim, solid pa. So tingnan natin yung Nike na to. O, pang running shoes mga tropa oh. one to eighty lang. Nike Air. Tapos ang size, yun, eight point five mga tropa oh. Ganda ng ilalim ang loob pa oh. Walang issue mga tropa. Goods pang condition nito oh. Nike. Ito. Tingnan natin Reebok na to. Wow, gwapo na Reebok oh. Nandun pa yung orig na insole. Magkano lang siya? one to eighty lang. Goods pa ilalim. Makapal pa yung swilas nito oh. Yun. U S size eight. Made in Vietnam pa mga tropa oh. Mahilig yan si Reebok oh. one to eighty lang. New arrival. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Nike ay pila pala, sorry. Yung size niya no. six point five ang size nito mga tropa. So tingnan natin yung Nike na Pegasus oh. Pang running shoes Nike Air. Magkano presyo? Yun oh, one, one five eighty mga tropa. Tapos ang size yun, size nine oh. Medyo malaki ka tropa oh. Oh, pang running shoes, pang forma. Mga tropa oh, Kyrie Irving pang basketball yung ganda nito mga tropa oh. Bagong bago oh. one five eighty new arrival. Ganda ng loob oh. Yung size niya no. Yun, size ten mga tropa oh. Wow, mahilig yan sa Kyrie Irving. Pang basketball, one five eighty new arrival. Ayan mga tropa ito. Tingnan natin mga Air Jordan na to. Yun, ganda ng ilalim oh. Magkano lang itong presyo nito? one five eighty, one eight eighty. Yun, one eight eighty ka, tropa oh. Air Jordan. Tingnan natin size yun. eight point five ang size nito. Oh, ganda nito mga tropa. Ang ganda na ilalim pa. Tapos ito pa oh. Air Jordan pa rin mga tropa oh. Wow. Sulit oh. Ganda ng ilalim pa oh. So medyo mahal to ah. two thousand two hundred eighty. Yun lang, nawala yung size nito mga tropa, natanggal. Pero mga size nito mga eight point five or nine. Ganda ng ilalim mga tropa, sulit oh. Ito pa oh, kaninong ano to? Sapatos to. Ang ganda nito oh. Ang basketball, Kyrie Irving pa rin mga tropa oh. Magkano presyo? one five eighty. Tapos ang size, ganda pa ng loob mga tropa oh. Ang size yan, size ten mga tropa. Kyrie Irving. Ito pa oh. Adidas oh. Yung sobrang look na naman ito mga tropa. Ang ganda ng ilalim pa oh. Magkano ang presyo nito? one five eighty. Hindi natin makita ang size nito mga tropa. Ang ganda ng ilalim pa oh.
New Arrival. Wow. Hindi natin makita ang size nito, ang size price ratio. Pero ang size, tingnan natin ang size. Kaya no, nakatago dito mga tropa. Medyo malaki to. Size twelve mga tropa ang size nito, Adidas oh. Ito, gwapo na Air Jordan oh. Wow. Kaso medyo malaki mga tropa. New Arrival, two thousand two hundred. Air Jordan na high. Jordan one. Wow mga tropa oh. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Ayun, nasa sulok, nasa ilalim. Size nine, nine point five mga tropa ang size nito oh. Air Jordan. Ganda ng ilalim kaso medyo malaki mga tropa. New Arrival. Ito pa mga tropa oh. New Balance oh. Ang grabe, ang daming sulit ngayon mga tropa oh. Magkano presyo? one five eighty New Arrival. Goods pa ilalim. Kunting gasgas lang yung swilas nito mga tropa. Tingnan natin size. Kung anong size, yun kita nyo mga tropa. U S size ten. New Balance. New Balance lover dyan oh. one five eighty. Size ten. Ito. Nung Nike nito. Nike na Air Max mga tropa oh. Oh, ang ganda na ilalim pa ng Air Max na to. Magkano ang presyo? one two eighty. Kaso may ano na katropa, issue yung sa loob mo. May punit na rin. Tapos ang size, size L, size ten. Ayan mga tropa. Ito. New Balance pa rin oh. Oh, goods pa ilalim oh. Kunting gasgas lang mga tropa. Ang ganang presyo nito, one two eighty. Leash, ah, leash. New Arrival. Di natin makita yung size nito. Siguro mga size nito, mga eight point five. Ito mga tropa, ang ganda nito oh. Ba ito hinahanap nyo, oh. Nike Vomero five. Wow. Ganda ng ano po, ilalim oh. Magkano lang siya? Umura lang ito mga tropa oh. one two eighty New Arrival. Yun. Size ten point five mga tropa. Oh. Naghahanap yun ng Nike oh. Yan. Ang ganda ng ilalim. Solid. Mga tropa, tingnan natin yung Nike na Air Force One oh. Goods pa to oh. Tingnan nyo yung ilalim oh. Madumi lang mga tropa, mura lang to oh. Meron ka ng new arrival na Air Force One, one to eighty. Tapos ang size, yun, size eight mga tropa oh. Patrip nito oh. one to eight lang. Meron ka ng New Balance ito. Ang New Balance. Nike Air Force One pala. May Skechers oh, one thousand eighty lang new arrival. Tapos ang size, size ten. Ayan, daming sulit mga tropa. Puntahan nyo lang dito sa Anunas oh. Doon L R T oh. Tingnan mga tropa kung swilas nito. Kunting gas-gas lang oh. one to eighty.
Tapos ang size yun, U S size nine. Ayan, napta tayo pa mga tropa, sulit na ito oh. Ang ganda ng Nike nito. Nike na Pegasus oh, one four eighty lang siya, goods pa ilalim. Tapos ang size yun, size nine oh. Ang ganda nito mga tropa, ang ganda ng color nito. Ganda ng ilalim, solid na solid. Ito pa. Asics, one thousand eighty lang oh. O meron ka ng Asics na pang running shoes, pang forma. Tapos ang size, ang size niyan mga tropa, size forty-two, eight point five mga tropa. Asics, ito pa oh. Itong sapatos ito, Nike pa rin mga tropa oh. Nike Air. Tapos ang size, ang presyo one five eighty pa to. Tapos ang size yun, eight point five mga tropa. Nike. Ano pa tayo? Ito, tingnan natin to. Ito, tingnan natin to. Na New Balance na nine nine eight. Goods pa ilalim, one three eighty. Tapos ang size, yun, size eleven. Medyo mga tropa yung New Balance na to. Ito po. Adidas. To Nike. Nike Zoom. Tapos presyo one five eighty. Mga running shoes oh. Size nine mga tropa naman yung size nito na Nike na ano, running shoes. Ito pa, tingnan natin Nike pa rin na pangporma oh. Nike S B yata to. Magkano presyo? one two eighty lang. Mura lang Nike na to. Nike S B oh. Yun, U S ten point five ang size nito mga tropa. Baka trip nito. Ito mga tropa, tingnan natin yung Onitsuka Tiger na to. O, magkano yung presyo? one thousand eighty lang. Meron ka ng Tiger na sapatos oh. Tingnan natin yung size nito. Ito yung size niya sa gilid oh. Ayan oh. Size forty-one mga tropa. Size forty-one, ibig sabihin size forty-one, eight point five mga tropa tong size nito. Baka trip nito, one thousand eighty lang yung rival. Hanap pa tayo mga tropa. Ito, tingnan natin yung ano to. Puma. Yun, Puma, one five eighty lang mga tropa oh. Okay pang iswilas nito. Tingnan natin yung size. So medyo malaki ka tropa to. Hindi natin makita ang size nito. Siguro mga size nito mga ten point five. Yan mga Puma. Ito, tingnan natin yung ano na to. Wow. New Balance oh.
Ang dami talagang tali dyan, nakakalat.
nine nine zero. Tapos ang presyo, oh, one thousand eighty lang siya. Mura lang New Balance dito mga tropa oh. Tingnan natin yung size. Yun, ten point five mga tropa ang size nito. Na New Balance. Mga New Balance lover dyan. Ito pa oh, Ultra Boost na Adidas mga tropa. Magkano ang presyo nun?
Ultra Boost. Magkano presyo? one two eighty lang. New arrival. Tapos ang size, yun, nine point five ang size nito. Ayan, daming solid mga tropa ito. Tingnan natin tong Puma na R, R E six. Anong ang ganda ng ilalim mo. Magkano lang to? one two eighty lang siya. New arrival. Tapos ang size, yun, size nine mga tropa. U A size nine. Ito, tingnan natin to. Puma pa rin, oh. Magkano lang to? one thousand eighty. Yun, nandun pa yung original insole, oh. Yun, magka, anong size? Size nine pa rin mga tropa, oh. Puma, oh. So, tingnan natin to. Asics na triple black. one two eighty rin siya. Kaso gasgas na yung swidas nito. Tingnan natin yung size. Yun, medyo malaki katropa. ten point five.